Ang meaning ng title ng librong ito sa tekstong Hebrew ay Ang Pinakamagandang Awit sa Lahat. Maliban sa Song of Songs, tinatawag din ang librong ito na Song of Solomon kasi nakalagay ang pangalan niya sa pinakaunang verse nito. Collection ng mga tula ng pag-ibig ang Song of Songs na inarrange para makabuo ng isang dramatic na kwento ng pagmamahalan ng isang babae at isang lalaki. Sa anyo ng mga awit, pinoproclaim nila sa isa't isa ang kanilang matamis na pag-ibig at malalim na feelings gamit ang sari-saring mga metaphors at images na lalong nagpaganda sa pagpapabatid ng message nito. Pero ang Song of Songs ay hindi lang kwento ng dalawang taong nagmamahalan. Ito ay may hatid ding message tungkol sa Diyos. Madalas ini-interpret ng mga Jews ang mga kanta sa librong ito bilang illustration ng special relationship ni Lord sa kanyang bayang pinili. Para naman sa mga Christians, ito'y napakagandang larawan ng malalim na pag-ibig ni Christ sa kanyang church.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.